Sino kaya yung nagbigay nito? Malamang yan si Damon nagbigay niyan. Di ba ang lakas ng tama nun sa'yo? Puntahan natin para malaman mo.
Parating na sila. Sige, punta na ako sa CR ha. Oh, pare, wax mo, baka makalimutan mo. Yun, salamat. Yun, gwapo na ulit.
Hoy, Pablo.
Oh, Odessa, bakit?
Bakit mag-isa ka ngayon? Nasaan si Damon?
Si Damon ba? Ay, kanina lang, maaga pa siya lumabas kaysa sa akin nung recess. At saka pinuntahan niya yung CR. Mukhang aayusin niya yata yung buhok niya. Bakit ba? Namimiss mo ba siya?
Hindi. Hindi naman sa ganun. May gusto lang ako malaman kung sa kanya ba nanggaling tong bulaklak na to. Kasi may nagbigay sa akin ng bulaklak at hindi ko alam kung sino. At ang sabi sa akin, taga-taas daw. Kaya gusto ko malaman.
Oh, ganun ba? Eh kanina lang nung nakita ko siya, wala naman siyang dala o hawak na bulaklak. At saka may kaklase kami na nabigyan din ng ganyang bulaklak at hindi ko alam kung kanino nang galing. Pero bakit di mo siya tanungin?
Sino? Oh my God!
Odessa, hi.
Herald, sa'yo ba tong bulaklak na to?
Bulaklak? Hindi yata sa akin yan. Kailanman hindi pa ako nakakapagbigay ng bulaklak. Pero kung sakaling sa akin man ang galing yan, tatanggapin mo ba? Ew!
Uy!
<laughs>
<laughs> Damon, ano ba tong ginagawa mo? Kasi parang ang weird eh.
Sa totoo lang, Odessa, may pagtatapat sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Alam mo naman siguro, noon pa lang nakrush na kita, di ba? Buong taon, buong linggo, ikaw ang laging nasa isip ko. Pati minsan, napapanaginipan kita. Inaalala ko ang mga panahon na napapatawa kita kapag tayo nag-uusap. Nakita ko rin kung gaano ka kabait at nakakaaliw na kasama. Gusto ko lang sabihin sa'yo na gusto kita. Sana bigyan mo ako ng pagkakataon na ligawan at mas makilala ka. Pangako, hindi kita sasaktan. Gagawin ko ang lahat para lang mapaligaya kita. Sana mabigyan mo ako ng tsansa na mapatunayan sa'yo ang lahat ng sinasabi ko.
Herald.
Naks naman, nagyakap pa.
Sila!
Wow!
Oo na, pagbibigyan na kita.
Teka talaga?
Oo.
Tayo na?
Oo, tayo na.
Eh, magjowa na sila!
Sana all!
Guys! Guys, sila na!
<laughs> Ang sweet nyo namang dalawa.
<laughs>
<laughs> Natutuwa ako sa mga sinabi mo sa akin. Sana patunayan mo yan ha. At saka, huwag mo akong bibiguin.
Pinapangako ko sa'yo yan, Desa.
Nako, nakalimutan ko kunin yung gamit ni ma'am. Pupunta daw sila sa meeting eh.
Kung gusto mo, tulungan na kita para hindi ka masyado mahirapan sa pagkuha ng gamit at saka masabi ko kay ma'am yung magandang balita.
Ah, oo, sige. Tara na.
Yun oh, sinamahan, sana all.
You know, bye.
Grabe.
Mag-ingat kayo.
Mag-iingat kayong dalawa ha.
O bakit ngayon magkasama na kayo?
Eh, ma'am, kasi po, may maganda po akong ibabalita sa inyo. Sinagot na po kasi ako ni Odessa eh. Kami na pong dalawa.
Aba, kayo na? Ayos ah. Magandang balita yan. Pero ikaw ah, siguraduhin mo na ayusin mo na rin ang pag-aaral mo. With honors yan si Odessa kaya dapat pagsikapan mo rin na makaparehas sa gradings. Tatamad-tamad ka pa kasi.
Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Seseryosohin ko na po talaga ang lahat hanggang makatungtong naman kami sa kolehiyo. At nang mabigyan ko po ng magandang kinabukasan tong si Odessa na kasama ako.
<laughs> Ay nako, Damon, ikaw talaga ang badoy ng mga hirit mo eh.
Siguraduhin mo lang ah.
Pero patunayan mo yan ha. O sige, mauna na ako sa inyo. Baka malate pa ako sa meeting eh. Mag-iingat kayo sa pag-uwi ha.
Salamat po. Mag-ingat po kayo, ma'am.
Ingat po.
Sa tuwing nakakasama kita, nangangarap ako na magustuhan mo rin ako. Yung pala, palihim mo na nagugustuhan ako. Kahit di pa ako sa ngayon ay ng mga magulang ko.
Ang pamilya ko'y sa kwento lang nagbubuhos. Naglalakad sa daan na puno ng hiwaga, ngunit sa likod ng mga ngiti yakap, tila ay nagtatago ng